Mylene.
Wala pa akong masabi.
Ha? Ayan, wala pong masabi si Mylene dahil, ayan, naiyak po siya kasi hindi niya akalain na mangyayari po yung kay Nenita.
Sinunod natin kasi yung gusto po niya na makasama yung nanay niya habang nag-aaral siya.
Kaya nga.
Kaya ayun, akala natin magiging maayos na yun pala.
Ayan, nakakalungkot po yun.
Gugma pod sa ako, sir, sa kuan. Ikaw pod, sir. Number one ang Ginoo. Abi nako, sir, di na ka moduaw sa amo, sir.
Okay. So, Nay, ibinigay ko na yung allowance na yan, no?
Oh, salamat, sir.
Dahil hindi ko alam kung paano ko ako habang nakatayo dito ngayon ay iba yung nararamdaman, kaba or something. Alam niyo po ba kung bakit? Okay. Kaba na hindi ko maintindihan. May konting galit sa ngalan
Nakakainis ah.
Nay Lorna, pakitago ko na yan.
Salamat, sir.
So balik tayo. Tayo ko na rin magpaligoy-ligoy pa. Nay Lorna, ano ang nangyari? Bakit? Anong ginawa ni Nenita?
Sabi ni Papa, binilhan daw ni Nanay Lorna si Nenita ng cellphone.
Kanang kuan, sir. Bahin kang Nenita, sir.
Tapos, sabi niya kanina, kausap ko, Papa.
Anong ginawa ni Nenita?
Kanang kuan, sir, di ka di kuan, sir, kanang napod, sir, ang cellphone pod
Sinabi. Pakinggan niyo. Diba?
gi kuan pod, sir, ni kuan.
Di ko nga. Isang
Gipirnda pod sa akong umangkon taga Talaingod na gihulog man sa kwarta, gihulog pod, sir, sa kwarta kanang akong umangkon sa Talaingod kay ipalukat ang cellphone.
Saan yung cellphone niya? Nandiyan pa rin. Bago yung cellphone niya ngayon ginamit niya.
Di ang cellphone di ako ang gi kuan ang kwarta, ako ang gilukat pod didto na mga isa ka semana Nenita gamit og cellphone.
pinirinda kasi yun.
Ano pa rin?
Kana pod, sir. Kana man pod ang kuan niya na naay pod ang kuan niya kanang iyas eskwelahan.
Okay, dahil sa paggamit niya ng cellphone, galit ako sa inyo ni Editor.
May tumawag sa akin. Napunta kami dito, nag-usap kami, hindi nyo alam. Hindi alam ni Edito na napunta ako dito. Hindi alam. No? Even, no? Even yung ating sponsor, hindi nila alam ang nangyayari. Pero ako alam ko na. Napunta ako dito, hindi ko pinaalam kay Edito. Kinausap ko
Naunsa may gi kuan, sir?
ang nagsabi sa akin. Alam ko na ang katotohanan na Lorna. Kaya ako napunta dito. Galit ako sa inyo ni Edito dahil pinabayaan ninyo nangyari ito. Basta hindi niyo naintindihan.
Oh.
Nay. Tungod sa katong nakagamit si Nenita og cellphone, di ba sa isa ka semana nakagamit siya.
Ah.
Karon naay ni tawag ka Sir Paul. Gisumbong na tanan, gistorya tanan nga about sa kaninita. Karon giimbestigahan ni Sir Paul katong nanawag mismo gianhin niya dire. Wala kabalo si Edito.
Paano mo nababantayan? Pag pinabayaan mo, umalis. Okay, baka hindi maintindihan. Ano po yung pinupoint namin mga kabayan? Ganito. Ito hindi na po ito prank. At talagang ako'y galit na. Nainis na ako. Kasi, si Nenita, paulit-ulit kami nagre-remind. Ito na naman. Nag-boyfriend na naman ang bata. Oh, hindi niyo nababantayan ng maayos. Alam mo yung nag-story sa akin? Nilahat nilahat. At kinausap ko mismo. Saan napunta si Nenita? Alas 12 na umuwi dito sa bahay niyo.
Naa man
Anong ginawa ni Nenita?
mga
Anong ginawa nanay?
ang kuan pud sir, nag-ulis ni Nita diri kay ako mang nasakman pud didto. Alas 9 ko nakauli diri kay alas 9 mo off na ang kuan kanang medyo.
Kaya lang nandiyan si Edito para maging gabay niyo. Oh.
Ako gani istoryahan gani sir kay
Ano ang plano niyo? Isasablad niyo yung lalaki? Wala na. Wala kami mga kabayan, wala na akong pakialam kung ano man ang gawin mo kay Nenita ngayon, Nay. Ha? Wala na akong pakialam kasi inayos ko na lahat eh. Tapos na ako dun. Ang worried ko na lang, Nay. Sorry mga kababayan na. Mabubuntis si Nenita.
kung pananglitan sir.
Mabubuntis yan. Anong gagawin natin?
Oo, Simba ko lang kung pananglitan.
O anong gagawin ko?
Mabuntis man pud sir kung simba ko lang uroy kung gamitan og lalaki. May man kay kada man adlaw, kada mugawas pud si Ninita mga kuan, ako mang ugubanan, ako ang nasakman ang lalaki.
O, explain mo, Nay. Kung ano sabi niya.
Sabi niya dahil, posible daw mabuntis kasi sinasamahan niya daw si Nenita palagi.
Kaya man tuod-tuod pud sir sa kuan.
Kaya mo na. Kaya mo nang itanggi na.
Ako pud sir.
Nay, makinig ka. Alam ko, Na si Nenita at yung lalaki, may nangyari na eh. May nangyari na, Nay. Hindi lang isa, dalawa, tatlo.
Di ako pod sir, basta tinuod po gamitan si Nenita ako ang pulis pod sir.
Ngayon mo lang sinasabi na eh, nangyari na. Tapos na ako eh. Sorry po mga kabayan, pagod na ako. Ayoko na ng ano, ayoko na ng... Kami, napapayarin kami sa tao eh. Lalo na yung sponsor, kinausap ko na siya. Kaya hindi siya nagpadala. Wala tayong magagawa na kahit mag-iyak ka dyan eh. Ginawa na ng anak mo ulit eh. Kasi pinabayaan mo.
Sir, sorry lang sir.
Sorry. Ano pa gagawin natin ay?
Last na lang imong gihatag sa ako mo adto na ako sa uma. Muhikog na lang ko sa katapusan sir.
Oh, wala tayong magagawa, Nay. Anong gagawin ko?
Alam, magpakamatay na daw siya.
Pagbibigyan ko ulit kayo?
Last na lang.
Uulitin na naman ng bata. Eh, yun ang gusto niya eh.
Oo.
Gahi man po na.
Pabayaan ko na, yun ang gusto niya. Tingnan mo ginawa.
Oo nga.
Di ba, nasa Manila kami? Gusto niya umuwi, pinagbigyan natin. Anong ginawa niya pag-uwi dito? Ayaw pa rin makinig. Nag-boyfriend, pangalawa, nag-boyfriend. Ngayon, ito na pangatlo. Ngayon ay, ito yung sinasabi ko sa'yo. Si Nenita, anong gagawin natin? Maawa man kami sa'yo. Iyak ka dyan. Anong gagawin ko na pagod na ako? Pagod na ako, Nay.
Na di makamaluos ako sir.
Sorry. Naawa ko talaga sa'yo, Nay. Naawa ako sa'yo eh. Kaya anong gagawin ko? Paulit-ulit ang nangyayari. Ilang beses kami nagsisave sa inyo kasi pamilya ng turing ko sa inyo. Kaya lang kung hindi ko ito gagawin, kailan pa kayo matututo? Biruin mo na ha. Nandito ka na. Kikita mo itong nasa paligid mo. Inyo na ito eh. Bigay na doon ang sponsor mo, si Ma'am Joy. Kinausap ko siya. Tama na, Nay.
Di man gihatag.
Ano, magandang gabi po. At ayun po, pinapanood po nila ngayon yung
Kaya nga, ayaw ihatag. Ikaw ang nanay niya. Di ba?
vlog po ni Sir Paul dito po sa kay Nanay Lorna.
Ikaw ang nanay niya. Bakit pinapayagan mo? Kasi kinukonsente mo eh. Pinagtatakpan mo palagi.
Ayan.
Dapat ikaw, mula nung nakita mo na ganun, sir.
Sobra po nga nalungkot kami nung nabalita po namin yung nangyari dito sa...
Tabangin ko kasi si Nenita ganito na naman ginagawa. Sasabihin naman niya dito sa akin. Wala, blinded ka. Pinagtakpan mo na naman.
May man kay nagtuan ko karon sa kuan sir, sa tinuod po nga. Naman po nagkakita po diya siyang balay kanang magluto-luto sa kauno ni dito na babae.
Nalungkot ako si Russell.
Nakakalungkot po kasi si Nit po, di na po siya kasali sa scholar. Sana po pag di na po siya kasali sa scholar, sana rin po ay mag-aral pa rin po siya ng mabuti. Sana patuloy mo pa rin yung pag-aaral mo, Net. Sana huwag ka munang mag-asawa.
Oo. Nakakalungkot po talaga dahil yung nangyari po doon sa pinanood nila. Binitawan na po ni Sir Paul. Ano po yung dalawa. Kasi Nea, ang Nea.
Ano, kahit wala sa scholar, mag-aral siya ng mabuti at huwag mag-asawa.
O, eh, paano nga sabi ni Sir Paul? O, ikaw naman, Mylene. Yan si Mylene po. Ay, nalungkot po si Mylene.
Ano masabi?
Ha? Ayan, wala pong masabi si Mylene dahil ayan, naiyak po siya kasi hindi niya akalain na mangyayari po yung kay Nenita. Akala din po namin makapagpatuloy na siya ng pag-aaral doon dahil naroon na nga sa kanyang nanay. Pero ang nangyari po ay hindi rin po na bantayan pa ni Nanay Lorna. Ayan po nakakalungkot. Ayan, wala na pong masabi si Mylene.
Akala po natin magiging maayos na si Net kasi na yun yung gusto po niya, yun na naman po sinunod natin kasi yung gusto po niya na makasama yung nanay niya habang nag-aaral siya.
Ha? Kaya nga.
Kaya ayun, akala natin magiging maayos na yun pala.
Ayan, nakakalungkot po yung nangyari doon sa kay Nenita dahil ang alam po namin doon, safe na siya doon kay Edito. Kaya nga inilipat siya doon kay Edito. Po yung ginawa ni Nenita. Talagang mahanap pa rin siya ng paraan para makaalis doon sa bahay. Hindi pa pala rin nababantayan ni Nanay Lorna talaga ng maayos. Diba, May?
Hindi po kaya.
Ayan si Mylene.
Blind na lang dyan.
<laughs> Blind na daw na si Nenita. Tama, blind na lang tayo doon dahil wala na tayo naman doon ano eh.
Wala naman po tayo doon.
Kaya lang,
Hindi naman po natin alam kung ano yung nangyari.
hindi nakakalungkot dahil tumira nga siya dito sa atin. Ang alam natin na mapapaganda na siya doon. Kaya lang, eh, wala. Wala tayong magagawa.
Net, sana kahit wala ka ng sponsor or kaya nagpapara sa'yo, tumutulong sa'yo, wala ka na sa scholar, di ka na scholar, ganun. Sana mag-aral ka pa rin. Huwag ka muna mag-asawa.
Oo.
Kaya, tingnan mo si Juanita, nag-asawa agad o, iniwan o. Doon ka tumitingin sa mga ate mo, marami na sila. Tapos nag-aasawa sila, tapos iniiwan naman. Tapos pag may anak na, inanakan lang, iiwan na agad. Kaya huwag mong gayahin yung mga ano mo, mga ate mo. Dapat mag-aral ka muna, isipin mo yung future mo.
Yan. Ayun no, si Ma'am Nida, kakausapin po rin natin, tatanungin po natin.
Ha?
Ayan na may nano kay Sir, kasi naiyak sila doon sa napanood nila kay Sir Paul na video na kay Nanay Lorna. Kalungkot isipin po namin dito na nangyayari kay Nenita yun.
Nenita, bakit? No? Kasi hindi ko rin akalain na gano'n kasi nga. Kagabi kausap nila si Nenita.
Oo.
Sabi ko pa nga, sige, natuwa ko kasi, ay, naka-online nanay si Nenita. Kasi syempre nami-miss naman yung mga yan si Nenita.
Hmm.
So, ako, nagluluto, ano, hindi nga ako nagpapakita at sabi niya nahihiya daw siya. So, edi nakaano lang. Sa bagay, mahina yun din yung signal. So, natuwa ako kasi nakausap niyo kagabi, di ba?
Nawawala.
O mapapanood niyo po sa doon din sa aking sa kay Nanay Needs, no? Yung usapan nila. So, natuwa ako kasi nga kinamusta ko siya, ganun-ganon. Pinagsabihan ko, pinangaralan na yung mga, ano, although may mga naririnig na ako noon kay Paul pa, noon pa naman yun, pero sabi ko, wala na yun. Kasi nga, kaya nga sila inilipat doon sa bahay ni Edito para mag-guide din siya.
Alam natin, wala na nga eh. Eh dito, tinabi nga.
At salamat din po kay Ma'am Joy, no, na sila ay nag-sponsor.
Oo. Oo.
So, yun nga ang nakakalungkot kasi sabi ni Paul, papatigil na niya kay Ma'am Joy. So, syempre, yun lang ang ano natin, Nanay Lorna, Nenita, kasi syempre na nakakahiya doon sa mga sponsor natin na dapat pinag-igi, no? Kasi hindi naman nagpapakahirap yung ating mga kababayan doon sa ibang bansa, lalo na yung may mga ganyan, napakababait po ng sponsor. Yan ha, Russell, Maylin.
Mm.
Sinasabi ko sa inyo ha, huwag ninyong sasayangin yung pagkakataon, napakaswerte nyo. Napakaraming gustong mag-aral, napakaraming mga nangangailangan na hindi nila alam kung sino yung tutulong. And andyan na, parang ano yan eh, parang palay, tutukain nyo na lang. So nilapitan na kayo ng kumbaga ng blessing. So sana yun ay hawag ninyong sasayangin. O yan.
Mm.
O ilan na yung nangyari na yan, hindi lang kay Nenita, o hindi ko na i-mention yung ibang naging mga scholar. So sana pag-igihin, no? Hindi naman kami nagkulang lalo kay Nenita. At salamat din kay Ma'am Edna, no? Siya din noong nandito siya, siya yung nag-sponsor din, tumutulong.
Oo nga.
Handa pa rin naman talaga yung tulungan ni Ma'am Edna kung nandito siya noon, no, na eh kaso nga, siya yung nagsabi na mismo na doon na siya. At sinabihan din ako nga ni Ma'am Edna, so busy lang siya ngayon, no? Hindi lang kami gaanong magkausap kasi meron siyang Inaasikaso nga yung importante. So, ang sabi niya sa akin, Ma'am Nida, si Nenita, pag hindi talaga nabantayan, at yun alam yun ni na Paul, pag hindi po nabantayan si Nenita within 6 months or wala pa 6 months mag-aasawa po si ano. So, yun din yung ikinabahala ko. So, nung nandito, alam niyo sabi ko, okay lang mahina ang sa pag-aaral si Nenita, mapapagtiyagaan ko. Pero po yung sabi ko nga kay Paul, yung pagiging matigas ng ulo, yun ang hindi ko rin kayang masubaybayan sa gano'n. Hindi ko, yung pagiging matigas ng ulo, yun ang hindi ko kaya sa kanya kasi nga po may tantrums. So kaya sabi ko, o di ibigay na lang natin muna yung gusto ni Nenita at least nandoon yung nanay niya na At saka ang iniisip ko, kasi may gano'n siyang attitude.
Gagabayan niya yung si Nenita.
So sabi ko, siguro itong batang ito ay kailangan din ng gabay ng nanay. Kasi syempre, iba pa rin yung, kahit sabihin mo na asikaso ko siya, eh, iba pa rin yung kay Nanay Lorna. Eh, yung pala yung ano. So naging malaya siya doon din. So dito kasi, kaya ko naman po siyang pagtiyagaan. Kaya yung sabi nga namin, itry namin ito nga, nung pag-uwi niya. Ang ganda ng ano, plano pa namin ni Paul. Ate, pag halimbawa si Nenita ay nag-okay na siya doon at matured na, plan namin ibalik siya dito sa Manila. Kung kahit makatapos siya ng high school or vocational lang. Basta ang ano lang namin, yung kahit mga ano lang dyan o kahit sa mall lang makapagtrabaho siya, yung maiba yung buhay niya. Eh, yun. So, pasensya na. Kasi masakit man sa akin, masakit sa amin, nakakalungkot, nakakahinayang, no?
Nakakalungkot po yung nangyari sa kanila.
Kaya lang, so lesson din yun ha, sa lahat ng mga tinutulungan natin.
Kay Nenita, kay Lorna.
Lesson yun, no? Yung mga tinutulungan ng PB Team. Kasi syempre, doon po sa ating mga sponsor, maraming salamat po at sana po ay <laughs>
Patuloy lang po kayo.
oo.
Kahit po may ganyan nangyari, tuloy lang po tayo.
<laughs> Kasi syempre, oo. Kasi syempre hindi naman po natin pwedeng itolerate yung ganong mga attitude ni Nanay Lorna.
Oo.
Kasi pinagsabihin na po ng ilang beses si Nanay Lorna. So kaya nga po binigay na din namin si Nita kasi siya din naman ang may gusto. Gusto ko din nandito talaga siya at magabayan.
Tsaka sila, gusto rin nila talaga na kasama siya.
Eh siya
Kaya lang, wala tayong magagawa dahil siya yung,
Siya talaga yung nag-ano eh, nagpupumilit. Kasi kung hindi naman po yun ang pumilit doon, eh, hindi rin namin kaya, kasi pagka yung, di ba, anong ginagawa niya, laging sabi niya, uwi na siya.
di ba sinasabi naman niya, Mike?
Uwi na siya. Uwi na siya sa Davao.
Russell?
Eh, yun po ang ano niya, eh, kasi mamaya naman magkaroon ng problema din dito.
Oo.
Kasi may mga behavior po din si Nenita na ipinapakita na yun ay sa assessment din po ng ating psychologist, no, na nasa US nga. So kaya salamat po kay ma'am.
At iyon, talagang sabi pa nga ni ma'am, pagka halimbawa bumalik si Nenita at yun nga, umayos siya doon, at tinawagan kami kasi nakapila nga kami sa Asian at saka sa PGH. Eh kaso, yung palang age ni ano, kailan lang na tinawagan din ako, nag-follow up ako doon. Yung palang age ni Nenita, kasi 70 na siya, hindi na siya pala sa pedya.
Mm.
Oo. So, ang ina-assist lang nila doon hanggang 14. So, na-late na rin si Nenita. So, ganun pa man ang nangyari. Sana maging lesson at sana yung isip din ni Nenita mag-mature. Naku, Diyos ko, huwag naman sanang mabubuntis ang batang yun. Wala pa po yung alam.
Kaya nga, eh, yung napanood natin, eh, sinabi ni Sir Paul, talagang nakakaawa si Nenita pagdating sa ganun.
Wala pang alam po. Nakakaawa siya.
Pag nandun nga si Nanay Lorna, pero nakakalungkot dahil ang alam natin, makapagtapos pa siya doon kahit na high school.
Mm-mm.
Mm.
O, yan na. Kaya hindi ako nagkukulang sa inyo. Maylin lagi kami ng paalaala sa inyo.
Mm. Ayan, nalungkot po yung mga Marias.
Magtapos. O, kagabi masaya yung... <laughs>
Kagabi masaya pero ngayon malungkot. Ayan si Maylin.
Oo.
Anong masasabi mo, May? Ha?
Wala, kawawa si Nanay Lorna.
Ha?
Hindi ko po alam.
Wala ka nang masasabi? Ayan, wala na pong masabi si Maylin na sobra po siyang nalungkot. Sobra po kasi nalungkot po si Maylin dahil siyempre sila yung dalawang magkasama dito po nung dumating sila dito sa Manila. Tapos ganyan nga po na umalis, punta doon sa kanila. Saka isa pa, kamag-anak talaga ni Maylin to eh, no? Di ba, May? Malapit sa inyo.
Pinsan.
Oh, magpinsan po talaga sila. Yun nga lang, talagang nakakalungkot na yung pangyayari sa ano, kina Nanay Lorna.
Dati ko pa yan sinasabihan na wala
Oh, sinasabihan mo rin dati ba yan?
na akong maano dyan.
Mm.
Paano pa natin pagsasabihan kung wala na, nagawa na.
Dati po nung nandito pa si Net, sinasabihan po niya.
Mm.
Pag natutulog po kami, ganyan, pag sinasabi po ni Net, sabi po ni Net, gusto ko nang umuwi sa Davao, parang inaano po niya na sabi, isipin mo naman yung future mo, Net, ginaganyan po niya. Pati nga rin po ako, minsan din po nagsasabi sa kanya kasi naaawa din po ako.
Mm. Ayun, antayin na lang tayo ulit. Pero doon sa palabas niya, hindi pa pinakita si Nit, ano?
Aba.
Mm.
May part 2 pa yun, excited na nga kami, aabangan namin yun.
May parto pa. <laughs> Excited yung kay parto po doon kay Nenita. Si Nenita, siyempre kakausapin na rin ni Sir Paul. O, abangan na lang po natin. Mm.
Abangan na lang po ninyo sa YouTube.
Mm. Yan po lang, masyado nalungkot po yun si Maylin. Ayan, at ang hangad lang namin nanay sa inyong dalawa, May, Russell, pag-igin ninyo.
Ano nangyari? Pinutol na PJ?
Oo.
Hindi pa tapos?
Opo, may part 2 pa.
Ha?
O, ang hangad lang namin ni Nanay ay yung magsumikap kayo pag-aaral at matupad ninyo yung mga pangarap ninyo. Yun lang.
Oo, magtapos kasi samantalahin ninyo yung may nagpapaaral.
Kasi gawat may mga nagpapaaral sa inyo ng mga sponsor.
Ah, ganoon din. Oh, sana mapanood din ito ni Jeff. Jeffrey ha, mag-aral na mabuti.
Yan, isa pa rin si Jeff.
At saka lahat ng mga scholar natin, no? Napakabuti. At sayang yung pagkakataon. Napakaswerte ninyo. Yun lagi ko sinasabi sa inyo, Mylene.
Antayin muna ninyo kasi makapagtapos kayo.
Kasi ako nung nag-aaral ako, nagtatrabaho talaga ako.
Yun lang.
Kasi kaya maswerte kayo. Kasi dito naman sa bahay, aral lang kayo. Ang gagawin nyo lang naman, yung tutulong lang kayo paghuhugas ng kinainan nyo. O konting walis lang, ganun lang.
Ayan po, at dito ko na lang po tatapusin. Abangan na lang po ulit natin yung part 2 bukas po kay Sir Paul, yung pong kay Nenita naman. Ayan. Nakakalungkot po pero wala tayong magagawa. Marami na pong beses na sinabihan siya ni Sir Paul, ganun din po si Nanay Lorna, pero parang nabaliwala lang po yung sinabi. Yung pinangaral sa kanya, kaya yun. At abangan na lang po natin. Ingat po tayo. God bless po sa lahat.